Marami pa rin sa ngayon ang hindi tanggap itong presensya ni Bronny James sa N B A at maging itong kapatid ni Al Horford na si Anna Horford ay kabilang sa mga taong kumukall out kay Bronny James patungkol dito. Ayon kay Anna Horford, ang kapatid ni Al Horford, Bronny James playing with his dad is cool, but my heart breaks for the players who didn't get drafted or who are stuck in a G League, knowing they are legitimate stronger players than him. Ang kanyang puso raw ay nasa mga manlalarong nasa G League pa rin naglalaro mga idol, o yung mga manlalarong naging undrafted na mas magaling naman daw kay Bronny James pero hindi na pagbibigyan sa N B A. Pero itong si Bronny James daw na hindi naman daw totoong magaling, ngayon eto naglalaro kasama ang kanyang ama sa Lakers. Hindi na ito yung unang beses na na-involve itong si Anna Horford sa N B A, kung saan kanyang kinall out nga ang Sixers noon dahil hindi nila binibigyan ng playing time ang kanyang kapatid na si Al Horford. Ngayon naman si Bronny James mga idol, definitely may punto naman talaga siya. Pero heto nga yung sinasabi ko, yung realidad kapag mayroon kang malakas na tatay na si LeBron pa. Wala tayong magagawa dyan eh, di ba? Nandyan na yan mga idol. Malas lang talaga sa ibang mga manlalaro, wala silang ama katulad ni LeBron. Pero definitely mga idol, kung pagpapalain man, aba, baka sila'y mapagbibigyan din. Well, para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo sa sinabi ni Anna Horford? Comment lang yan. Samantala, double trouble ngayon itong Indiana Pacers. Yung kanilang pang-backup sa kanilang big man na si Myles Turner ay na-injured pa itong si Isaiah Jackson. Nauna na nga hong na-injured si James Wiseman, yung pangalawang option nila o backup para kay Myles Turner. Itong si Jackson, third option to. Pero ngayon tinamaan din ng torn Achilles. Heto na yung pangalawang big man ng Indiana Pacers na tinamaan ng torn Achilles injury. Una, si James Wiseman. Mahirap to para sa Indiana Pacers mga idol at mukhang kinakailangan nilang magpapirma ng isang manlalaro dahil kung pinag-uusapan tong Achilles, aba, matagal ang recovery nito. Si James Wiseman nga ay kaagad na rolled out na out for the season. Ngunit pagkatapos ng kanyang matagumpay na operasyon, tiwala si Rick Carlisle na posible pa itong makabalik pero matatagalan. Gayunpaman mga idol, wala nang backup center itong Indiana Pacers at kinakailangan talaga nilang kumuha kahit papano. Sa kasalukuyan mga idol, ang Indiana Pacers ay nasa pangsampung posisyon na mayroong kartadang two wins and four losses. Maaga pa naman, pupwede pa silang makatungtong makapasok sa top eight ano. Kahit na matagal pa yung playoff mga idol, aba kinakailangan mong magkaroon ng backup na big man yung maasahan din dahil kung siguradong wala, aba siguradong ikaw ay mapag-iiwanan.